Bakit? Bakit ka makikigulo? Sino ka? Safety is our priority here. So kung di mo alam, huwag kang magbibida-bida.
Love it Ayan.
or live it! Sugod mga bumbero!
Ayan.
Thank you po, thank you. Magandang araw mga kasugod at magandang araw din sa iyo, Ate Ina.
Ayan, magandang araw din sa'yo, partner. Alam mo, na-miss talaga kita.
We!
<laughs> Oo naman, syempre. At dahil nga ngayon ay Pebrero na, bukod sa pagmamahalan, dapat ay kaligtasan din ang ating ipalalaganap dito sa maunlad na syudad ng Lucena. Lalo na dito sa
Manuel S. Enverga University Foundation. Kaya naman samahan ninyo kaming muli na mamigay ng kaalaman kalakip ng mga papremyo dito sa Sugod Mga Bumbero! Tayo ngayon sa malilom na part para maghanap ng mga interviewin.
Yes! Ano bang building ito? Ito ay College of Business and Accountancy.
Saan mo nakita tayo natin, Ina? Nagtanong ka na ba?
<laughs> Hindi pa.
<laughs> Instinct lang?
Oo, magtatanong na tayo. At, ito, nakakita ko ng grupo.
At ito, may At?
Hi, excuse me.
Hello, good morning.
Maaari ba kayong maabala ngayon? Okay lang ba?
Pwede ba interview today?
Eh, maaari po ba malaman ang inyong pangalan, sir?
Vanessa Hain po.
Nicole Elio po. Kat po.
Ma'am Kat. Oh.
Yeah, Madam Jen.
Okay, Madam Jen Pre.
I'm Johnson M. Baralion po, B S Marine Transportation.
Charles Emil Monleon po.
Ma'am.
Casey po.
Nel po.
Mel.
Ayan, ako si Fire Officer one Erica Ina F. Hong.
Ako naman si Fire Officer one John Luti Escobar at kami mula sa
B F P T V Calabarzon. Love it live it.
or
Unang tanong, love it or live it? Ang two hundred ninety-nine engagement ring.
Love it po.
Hindi naman sa minamaliit ko yung two ninety-nine, but if we're working naman together, bakit hindi higit doon? Wala pa kaming trabaho. Sana wag munang magkaroon ng engagement ring kasi hindi pa naman niya pala ako kayang buhayin.
Live it po.
Live it din po.
Live it.
Live it.
Ah, mga practical girls to. Ang aking mga kampon. <laughs>
Siyempre,
kung mahal mo po talaga isang tao, kaya naman pong paghandaan.
Kaya naman po namin mag-intay, hindi naman po kami nagmamadali. So, take your time, save, and saka po kayo mag-propose.
Symbol kasi siya ng lifetime commitment mo dun sa isang tao. So,
Panibagong tanong, love language, ang paghatid at pagsundo sa iyong minamahal.
Minamahal.
Ito ba ay love it?
Or live it?
Madam Jen.
Kung ako magkakajowa, tapos hatid sundo ko, syempre go. Love it yun. I mean, it's kind of giving assurance or yung safety na din na iniisip niya na makauwi ka ng ligtas, mahatid ka niya doon sa pupunta niya ligtas. So ang problema mo na lang is paano ka magiging ligtas doon sa hinatidan sa'yo.
<laughs> Gusto ko yan.
Ganun na lang. <laughs> Di ba?
Eto, pangalawang tanong, love it
or leave it?
Ang situationship. Situationship. Ayan. Actually, partner, hindi ko to alam ta sa totoo lang.
Kanina ko lang nalaman. Nung nagtanong tayo.
Situationship. Para sa'yo.
Live it.
Leave it po.
Love it.
I love it.
Leave it.
Leave it. Ay, may...
Live it.
Leave it.
Leave it. Siyempre.
Ayoko nung ganun. Sa akin kasi, as a person na very go sa goals, uunahin ko yun kaysa makipag-situationship sa'yo.
Ba sila? Tanungin natin yung naiiba. Love it tayo.
Ma'am Bakit?
Doon sa love it. Ma'am Vanessa, bakit?
Kasi po, for me, it gives you experience po eh, before you commit into serious relationship. The way na para mas makilala mo po yung person.
Sa'yo, Ma'am Nicole, bakit?
Ma'am Vanessa, ay.
Ang gaganda kasi nila. <laughs> Ma'am Vanessa, bakit leave it?
Kasi po dyan po nagsisimula yung pag-asa ng mga tao.
Okay.
Kahit wala naman pong kasiguraduhan. Kaya kung gusto niyo po talagang i-pursue, just make the move po. Huwag na pong patagalin pa.
Because it's a waste of energy and time if walang assurance and certainty.
Go! Sagot mo yan.
Walang na lang mag-I thank you to mga to. Makokoronahan ko na to mga to. Ang gaganda.
Love it or leave it ba ang pakikilahok sa mga fire safety seminars and drills?
Drill. Madam Jen.
Love it.
Love it tayo, syempre.
Love it. Love it.
Love it.
Ma'am Casey?
Love it din po.
Love it Ang pakikilahok sa fire drills and exercises.
or leave it?
Love it, pero meron po akong ano.
Okay, explain.
Of course, kayo po yung mga expert po sa ganon.
Yes.
If you really wanna help, the person who wants to help should ask po kung ano po yung pwedeng maitulong nila. Kasi baka po mamaya, imbis na makatulong sila, ay lalo pa po silang mapipinsala.
Ay, nakukuha ko yung gets niya. Ah, iyon na yun. <laughs> Ma'am Nicole, bakit?
Love it po, syempre. Um, annually, nagko-conduct po kami ng fire drill. Mm-hmm. So, lahat po kami, in that way, nabibigyan po kami ng proper knowledge na dapat po talaga ma-acquire nating lahat. Kaya po, love it.
Love it din po kasi like alam din natin yung mga unang bagay na gagawin natin. Especially emergency naman talaga madalas nangyayari yung mga ganong bagay.
Yes, tama yon.
An act of preparation po para sa amin.
For our safety din po
Oo, safety din po sa mga unexpected na mangyayari sa susunod.
Kahit paano, nagkakaroon po tayo ng knowledge sa kung paano yung dapat gawin and hindi tayo natataranta.
Tayo mga kabataan, hindi nyo kaya. <laughs> Tayo mga kabataan, sabi nga ng teacher ko, si Sir Dustin, na huwag po tayong makulong sa apat na sulok ng silid-aralan. By having drills and trainings, safety. Safety is our priority to make our family less worry. Thank you.
Yes. Ah, <laughs> pang Miss Universe talaga to.
Ang pagkakaroon ng grills sa inyong mga bintana sa bahay. Ito ba I love it?
Or leave it?
Medyo delikado po in a sense na kapag merong mga calamities like earthquake, sunog, ganyan, medyo struggling po na lumabas agad.
Okay lang naman po for safety purposes kasi nakaraan po ay may nakawan pong nangyari dyan. Mm. Pero if ever na magkaroon po ng sunog or what, parang hindi po siya advisable kasi mahihirapan pong makalabas yung taong ma-entrap.
Love it. Pero ganito, kung yung grills na yun is very secured, actually that's the purpose of it. Pero kung hindi ka makakalabas doon pag meron mga eksenahan sa bahay, katulad ng sunog, then sana hindi ka na nag-grills. I advise ang mga, uh, mga magkakabahay na, ano, lagi tayong magkaroon ng fire exit. And kung may grills man, you have to make sure that it is, it is accessible during the emergency times.
Yes, and I thank you dapat.
And I, thank you.
Uh, agree ako na may grills tayo. Kami po may grills. Pero yung ginagawa namin sa grills is may lock siya, pero hindi siya nakalock. Kumbaga nakakawit lang.
And dahil dyan, kayo ay makakatanggap ng munting papremyo mula sa B F P T V Calabarzon. Yan. At ito ay tumataginting na.
Tumataginting na. Zoom, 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 zoom.
Mali ako ng bindinukot. <laughs> one thousand pesos! Yan, kung galingan mo bunot, baka mapahiya tayo, partner. Mataginting na.
Tumataginting na.
Zoom, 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 zoom. one thousand pesos! Congratulations sa inyong tatlo. Congratulations sa inyo. one thousand pesos mula sa B F P T V Calabarzon. Ayan. Oh, meron na kayong pang lunch ngayon kasi kakatapos lang ng inyong exam. Congratulations!
Shout out po sa nanay at tatay ko na nagpapaaral po sa akin.
Uh, shout out po sa little sister ko na may autism. Mahal na mahal ko po siya.
Shout out po dun sa family ko, sa mga friends ko dito sa school, and also syempre sa bebe ko.
Yan! Ah.
Ah, hello po. Um, thank you po first is sa B F P mm-hmm. uh, for this kind of um, segment. Mm-hmm. Kasi in this way po, mas na, um, na nakikilala po natin yung kung gaano ka-wide na yung knowledge ng mga tao in terms of, syempre, emergencies, specifically yung fire po.
Um, thank you rin po sa B F P for this experience kasi po it can bring awareness din po, pati na rin po kay Madam And sa buong C I H T M po and to sa bunny ko.
yes!
<laughs> Yun lang po. Thank you po.
Ma'am Kat.
Um, shout out po sa department ko and sa mga prof ko dito and kay Liam. <laughs>
Liam sarap po. Liam Yes, thank you po, Madam Jen.
Sarap. Madam Jen.
Dahil sa'yo nagkapera kami.
Yes, thank you po. Uh, hi sa S S S P Quezon Chapter, Supreme Student Council Society of the Philippines Quezon Chapter, the Mariners Exclusive Society, and of course, the University College Student Council. Magandang hapon sa inyong lahat. At sa mga kapwa ko Envergans, magandang hapon sa inyo. Nandito na tayo um, with B F P. Yeah, thank you po.
Yan, thank you naman. Napanganga ulit ako.
Ayan, shoutout po sa Envergans and sa mga organization ko po, the Honor Society of Lambda Kappa Phi, Mariners Exclusive Society, and syempre po ang ating kinabibilangan ng Cal uh, University Collegiate Student Council, and sa pamilya ko po, thank you so much.
Ayan.
Hi Mama, hi Papa. Andito na ulit ako. Online na naman. Oh. In
Sugod mga bumbero! Sugod mga bumbero! Sugod mga bumbero!
Tunay ngang mapagmahal ang mga taga Quezon.
Oo naman, Ate Ina.
Tiyak na hindi hindi ka masasaktan at lalo't higit ang pagpapahalaga natin sa kaligtasan sa lahat ng pagkakataon.
Dahil ang pagkakaroon ng sapat na kaalaman at kalmadong pag-aksyon ay ilan sa mga susi upang mapangalagaan mo ang iyong sarili, ang iyong pamilya, pati na rin ang iyong mga ari-arian laban sa mapinsalang sunog.
At iyan nga ang patuloy nating ipinangangalap sa ating programa. Kaya naman, abangan niyo muli ang pagsugod namin sa inyong lugar. Ako si Fire Officer one Erica Ina F. Hong.
At ako naman si Fire Officer one John Louis T. Escobar.
At ito ang
Sugod Mga Bumbero! Ay. Makikita ito eh. Sinugot ko agad.